So yun guys, part two ng aking paglalagay ng mga new sample na blanket. Ayan, finally natapos ko na rin guys. Ayan. Ito, dito sa may harapan to guys. Ayan. At ito rin, dito sa may side. Ito yung tinatawag nilang soft blanket guys. Ayan. Ayan. <clears throat> Grabe guys, mag-isa ko lang naglagay. Ayan. Tapos, ayan din. Ito yung pangatlo. Ayan. So, yun guys. Ito yung mga iba dito kasi tinanggal ko. Ayan. Then guys. So, ayan. Thanks for watching guys. Ito lang ang ating update for today's video.